Napansin mo ba may mga matatanda na kahit lampas eighty o ninety na ay parang hindi tinatablan ng edad? Wala sa ospital, walang iniindang sakit, kayang maglakad, ngumiti, tumawa at magtrabaho pa sa hardin o palengke. Yung tipong mas malakas pa minsan kaysa sa mga mas bata. Ang tanong, anong meron sila? Bakit parang sila yung mga pinalad humaba ang buhay? Hindi lang ng taon kundi pati ng lakas. Marami ang iniisip agad na swerte o magandang lahi. Pero sa totoo lang, ayon sa maraming pag-aaral at mga obserbasyon sa matatandang malalakas, may mga ugali silang magkakatulad. Ugali na pwede ring gawin ng kahit sinong senior, kahit ikaw, kahit ngayong araw mismo. And the video night, pag-uusapan natin ang mind ugali ng matatandang malalakas at mahaba ang buhay. Mga simpleng ginagawa nila araw-araw na tahimik pero malakas ang epekto sa katawan, isipan at kaluluwa. Simulan natin sa unang ugali. May malinaw silang layunin. Kapag ang isang senior ay wala nang ginagawa sa araw-araw, doon madalas nagsisimula ang panlalata. Araw-araw na lang nakaupo, nakatingin sa bintana, walang dahilan para bumangon ng maaga. Kapag wala na tayong layunin, parang nawawala rin ang gana ng katawan na gumalaw. Pero kung titingnan mo ang matatandang malalakas, mapapansin mong palaging may ginagawa. May garden silang inaalagaan. May tindahan silang binabantayan. May apo silang pinaglulutuan ng merienda. Kahit simpleng gawain lang basta may saysay para sa kanila. May lolo sa Isabela, no ayon anyos na. Pero araw-araw ay nagdidilig ng halaman. Hindi niya kailangang gawin yon pero gusto niya. Sabi niya, ito ang nagbibigay ng direksyon sa araw ko. Kaya kahit lampas ninety na siya, maliksi pa rin ang katawan at malinaw ang isipan. Kapag may layunin ka, bumabalik ang sigla. Hindi kailangang malaki o komplikado basta may isang dahilan ka para bumangon bukas. Malaking bagay na yon. Ngayon, dumako tayo sa ikalawang ugali.
Marunong silang tumawa.
Ang mga matatandang mahaba ang buhay ay hindi palaging seryoso. Marunong silang ngumiti kahit may problema at mas gusto pa nga nilang tumawa kaysa magreklamo. Bakit? Dahil ang pagtawa ay natural na gamot para sa stress, sa tensyon at sa lungkot. Alam nating lahat kung gaano kasama ang epekto ng stress. Tumataas ang presyon, humihina ang katawan at parang laging pagod kahit wala namang ginagawa. Pero kapag masayahin ka, nababawasan ang pressure sa puso at isipan. Mas gumagaan ang pakiramdam, mas nakakagana ang kumilos. Isang lola sa Cebu na eighty-seven na ang edad ang sabi, ang sikreto ko, tawa lang ng tawa. Hindi naman mawawala ang problema. Pero pag tinawanan mo, mas madali mong malalagpasan. Kahit may rayuma siya, hindi mo mararamdaman kasi hindi niya ito iniinda. At dahil doon, mas gumiginhawa ang katawan niya. Kaya tanungin mo ang sarili mo, kailan ka huling tumawa ng buong buo? Yung tawang walang iniisip, walang bigat sa dibdib, minsan kailangan natin ong ipaalala sa sarili. Ang buhay ay hindi palaging seryoso.
Kailangan din nating marunong magpatawa, tumanggap ng pagkukulang at humanap ng saya sa simpleng bagay. Ngayong napag-usapan natin ang dalawang ugaling ito, ang may layunin sa buhay at ang marunong tumawa, baka kaya mo na ring simulan ito sa sarili mo kahit paunti-unti lang. Kung nanonood ka pa hanggang ngayon at nakarelate ka sa mga ugaling nabanggit, pwede mong i-comment ang one sa baba para alam naming may natutunan ka. At kung may kaibigan kang senior na pwedeng mapalakas din ang mensaheng ito, maaari mo rin itong ibahagi sa kanya, baka makatulong sa kanyang sigla at pananaw sa buhay. Sa part two ng video, pag-uusapan natin ang pangatlo at pang-apat na ugali ng matatandang malalakas at yung isa sa kanila ay may kinalaman sa kung paano mo ginagamit ang katawan mo araw-araw. Kung may layunin ka na sa araw-araw at natutunan mo ng ngumiti at tumawa sa gitna ng problema, malayo na ang nararating mo. Pero ang mga seniors na tunay na malalakas at mahaba ang buhay, hindi lang basta masayahin o may dahilan para bumangon, may ginagawa rin silang pisikal na mahalaga sa kanilang kalusugan. At dito papasok ang ikatlong ugali. Gumagalaw sila araw-araw. Hindi ito ibig sabihin na kailangang mag-gym, tumakbo o mag-ehersisyo ng matindi. Ang ibig sabihin lang, hindi nila pinapayagang manatili lang ang katawan sa pagkakaupo buong araw. Gumagalaw sila sa paraang kaya ng katawan nila pero regular. Maraming matatandang mahina, hindi dahil sa edad kundi dahil hindi na nila ginagamit ang katawan nila. At kapag hindi natin ginagamit ang ating kalamnan, unti-unti itong nanghihina, natutuyo at mas mabilis na naaapektuhan ng sakit. Pero tingnan mo ang mga matatanda na kahit lampas eighty ay masigla pa rin. Palaging may ginagawa. Naglalakad, naglilinis ng bakuran, nagwawalis sa harap ng bahay, nagtatanim o kahit simpleng pag-aabot ng tabo habang naliligo. Iyan ang mga gawain na nagpapaikot sa dugo, nagpapalakas sa baga at nagpapatibay sa buto. May isang lola sa Pangasinan, eighty-four years old, na araw-araw ay nagwawalis sa harap ng bahay nila. May bitbit pang timba. Hindi mo siya mapipigilan kahit anong pilit ng apo niya. Ang sabi niya, kapag hindi ako gumalaw, pakiramdam ko para na rin akong naghihintay ng wala. Iyon ang sikreto niya. Ginagalaw niya ang katawan niya kahit hindi ito madali. Kung nakaupo ka man ngayon habang nanonood, baka pwede mong itaas-taas muna ang balikat mo. Iikot-ikot ang leeg o ituwid ang tuhod. Minsan yan lang ang kailangan ng katawan mo. Pansinin siya at galawin. Ngayon dumako tayo sa ikaapat na ugali. Hindi sila nag-iisa sa buhay. Ito ang isang sikreto na bihira nating pag-usapan. Ang lakas ng katawan ay may koneksyon sa tulakas ng relasyon. Ang matatanda na may mga kaibigan, may kausap o laging may kinakausap na mahal sa buhay. Sila ang kadalasang mas tumatagal at mas masigla. Sa Japan may tinatawag silang ikigai o dahil ng pamumuhay. Pero higit doon may isa pa silang mahalagang prinsipyo.
Moai, isang grupo ng kaibigan o komunidad na sinasamahan nila habang buhay. Nagkukwentuhan, nagbibigayan ng suporta at basta't nandyan para sa isa't isa. Sa mga lugar na maraming mahahabang buhay na matatanda gaya ng Okinawa, laging may moai at laging masaya sa Pilipinas. Ito yung mga barkadahan sa kanto, kapitbahay na sabay magwalis, kaibigan sa simbahan o kausap mo sa umaga habang nagkakape. Hindi kailangang marami. Kahit isa o dalawa lang na tunay na kausap, malaking bagay na sa puso at isipan mo. Kapag may kausap ka, nababawasan ang lungkot. Kapag may napaglalabasan ka ng saloobin, gumagaan ang dibdib. At ang katawan kapag magaan ang pakiramdam ay mas handang gumalaw, sumaya at mabuhay ng mas mahaba. Kung sa ngayon ay pakiramdam mo ay nag-iisa ka, baka panahon na para bumalik sa dating kaibigan, mag-text, kumustahin mo, o makisali ulit sa maliit na aktibidad sa barangay. Alam naming hindi madali pero ang unang hakbang ay palaging mahalaga. Ngayong alam mo na ang ikatlo at ikaapat na ugali, ang paggalaw araw-araw at pagkakaroon ng koneksyon sa ibang tao. Baka nakita mo na rin kung alin ang kulang sa araw-araw. Morris, kung meron man, okay lang. Ang mahalaga, handa kang simulan nito kahit paunti-unti. Kung nakarating ka hanggang dito at may naisip kang pwede mong simulan kahit paglakad sa labas o simpleng pangumusta sa kaibigan, pwede mong i-comment ang do sa baba. Gusto naming malaman kung aling ugali ang pinaka nakarelate ka at kung may kilala kang kapwa, senior na baka kailangan ding marinig ang mga paalalang ito. Maaari mo ring ibahagi sa kanya ang video na ito. Baka ito na ang simula ng mas mahaba at mas masiglang buhay niya. Sa part three ng video, pag-uusapan natin ang ikalimang ugali ng matatandang malalakas. Isang bagay na hindi nauubos kahit ilang taon ang lumipas. Ito ang ugaling nagbibigay ng tatag sa puso at katahimikan sa isip. Napag-usapan na natin sa mga naunang bahagi ang apat sa pinakamahalagang ugali ng mga matatandang mahaba ang buhay. May layunin, marunong tumawa, gumagalaw araw-araw at may matibay na ugnayan sa ibang tao. Ngayon dumako na tayo sa ikalimang ugali, ang isa sa pinakamakapangyarihan, pero madalas na hindi agad nakikita sa panlabas. Ito ang pananampalataya o panloob na paniniwala. Yung mga matatandang matibay at mahaba ang buhay ay kadalasang hindi lang malakas sa katawan kundi matibay din sa loob. Kapag tinanong mo sila kung paano nila nalagpasan ang mga bagyong dumaan sa buhay, pagkawala ng mahal sa buhay, sakit, hirap sa pera, pagkabigo, kadalasan ang sagot nila ay simple. Dahil may tiwala ako sa Diyos o minsan dahil naniniwala ako na may dahilan ang lahat. Hindi ito tungkol sa pagiging relihiyoso lang. Ang punto rito ay ang pagkakaroon ng pinanghahawakang mas malalim kaysa sarili, isang gabay, panalangin, pananampalataya, o pag-asa na kahit mahirap ang buhay ngayon ay may liwanag pa ring naghihintay bukas. Sa panahon ng lungkot, kapag may sakit ka, kapag may kinakaharap kang hindi mo na kontrolado, doon lumalabas kung gaano kahalaga ang pananampalataya. Ito ang nagbibigay ng kapayapaan kahit walang kasiguraduhan. Ito ang nagpapagaan ng loob kahit mabigat ang pinapasan. May isang lola sa Nueva Ecija O T O anyos na na halos buwan-buwan ay nagbabakasyon sa ospital dahil sa alta presyon. Pero kahit kailan hindi mo siya maririnig na nagrereklamo. Sa halip palagi siyang may rosary sa kamay, may dasal sa bibig at may ngiti sa mukha. Sabi niya, kapag hindi na ako makakilos, ipapasa ko na lang lahat sa kanya. Iyon ang nagbibigay sa kanya ng lakas. Hindi gamot, hindi doktor, kundi pananampalataya. At alam mo ba, ayon sa maraming pag-aaral, ang mga seniors na may paniniwala, relihiyon man, espiritualidad o simpleng paninindigan sa kabutihan, ay mas mababa ang risk ng depression, may mas malusog na puso at mas mataas ang chance na makabawi pagkatapos ng karamdaman. Dahil mas kalmado ang isipan, mas tumitibay ang katawan. Pero ang pananampalataya ay hindi kailangang maging komplikado. Hindi mo kailangang araw-araw magsimba kung hindi mo kaya. Minsan sapat na ang tahimik na panalangin sa umaga. Pwedeng magpasalamat ka lang habang nagkakape o kaya kapag may iniindang sakit, sabihan mo lang ang sarili mo, lilipas din ito. Hindi ako nag-iisa. Kahit anong pinaniniwalaan mo, Diyos, dasal, kalikasan, pamilya, kung ito ay nagbibigay sao ng pag-asa at kapayapaan, panatilihin mo ito dahil iyan ang magbibigay sa'yo ng lakas kapag ang katawan ay pagod na. Ngayon, tanungin natin ang sarili natin. May paniniwala ba tayong pinanghahawakan araw-araw? At kung wala pa, handa ba tayong subukang hanapin ito? Sa part four ng video, pag-uusapan naman natin kung paano mo maipapasok ang limang ugaling ito sa tunay mong buhay. Kasi oo, inspirasyon ng mga ito. Pero magiging mas makabuluhan kung may isa sa buhay mo talaga sila araw-araw. Kung nanonood ka pa hanggang ngayon at nakarelate ka sa ugaling ito, ang lakas na galing sa pananampalataya, pwede mong i-comment ang three sa baba para malaman naming kasama ka pa rin namin sa kwento ng paglalakbay na ito. At kung may kakilala kang kapwa senior na minsang nawalan ng pag-asa, maaari mo ring ibahagi sa kanya ang video. Baka ito ang maging paalala niyang may dahilan pa rin para bumangon bukas. Sa susunod na bahagi, gagawin nating praktikal ang lahat. Paano ito simulan? Paano ito panatilihin? At paano ito maipapasa sa ibang tao? Ngayong alam na natin ang limang ugali ng matatandang mahahaba ang buhay. Mula sa pagkakaroon ng layunin hanggang sa pananampalataya. Ang susunod na tanong ay ito. Paano ko naman maisasabuhay ang mga ito kung may sakit na ako? Mahina na ako o hindi na ganon kaaktibo ang buhay ko? Ang sagot, hindi kailangang sabay-sabay at hindi kailangang malaki agad. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa maliit, simpleng hakbang. Halimbawa, kung gusto mong simulan ang unang ugali, pagkakaroon ng layunin, Tanungin mo muna ang sarili mo tuwing umaga. Ano ang gusto kong tapusin ngayong araw? Hindi kailangang grandeng goal. Minsan kahit pagdidilig ng halaman, paglinis ng mesa or pagbuo ng isang dasal para sa pamilya ay sapat na para maramdaman mong may saysay ang bawat araw. May isang lolo sa Cavite na nagsimula lang sa pagsusulat ng listahan ng mga taong gusto niyang ipagdasal. Araw-araw isa-isa niya itong binabasa. Sabi niya, kahit hindi na ako masyadong makalakad, nararamdaman kong may ginagawa pa rin akong mahalaga. Kung gusto mong simulan ng ugaling marunong tumawa, pwedeng ganito. Hanapin mo araw-araw ang isang bagay na pwedeng ipagpasalamat o ikangiti. Minsan nakakatawa rin ang sarili natin, yung nagkamali ka sa pangalan ng apo or hindi mo mahanap ang baso tapos nasa harapan mo lang pala, imbes na inisin ang sarili, tawa na lang. Yan ang mas nakakatulong sa puso mo. Gusto mong gumalaw araw-araw pero hirap ka na. Hindi kailangang lakarin ang buong barangay kahit sa loob ng bahay lang. Habang nakaupo, igalaw ang balikat at itaas baba. Ang mga paa iikot ang leg. Pakaliwat pakanan magwalis sa labas. Kahit ilang minuto lang, may isang lola na oy punti anyos na halos hindi na makalabas. Pero araw-araw nagkikiskis ng trapo. Sabi niya, ito ang simpleng workout ko. At dahil doon, tibo pa rin siya. Para naman sa pagpapalalim ng relasyon sa iba, hindi kailangan ng malaking gathering. Pwede kang mag-text ng kumusta ka na sa isang kaibigan. Tumawag sa pamangkin na matagal mo nang hindi nakakakwentuhan. O kung may kape sa hapon, yayain mong makiupo ang kapitbahay kung walang makausap. Isang simpleng good morning sa nagdaraan, isang ngiti sa tindera sa kanto. Minsan sapat na yon para maramdaman nating may koneksyon pa rin tayo sa mundo. At kung gusto mong simulan ng ugaling may pananampalataya, hindi mo kailangang maging relihiyoso agad. Pwede kang magsimula sa isang simpleng dasal tuwing umaga. Salamat po sa isa pang araw. Tulungan niyo po akong makangiti ngayon. O kaya magsindi ng kandila o magbasa ng isang linya mula sa isang libro ng panalangin. Kahit tahimik lang sa isip basta bukal sa puso. Ang mahalaga, tuloy-tuloy mong sinasanay ang sarili dahil ang ugali ay hindi magic. Kailangan lang ulit-ulitin. Kapag araw-araw mong ginagawa ang isang mabuting bagay kahit maliit, nagiging parte ito ng pagkatao mo. Ang mga matatandang malalakas ay hindi naging gan bigla. Hindi sila perpekto. May araw din silang tinamad na dapat na pagod, pero hindi sila huminto. At iyon ang pinakaimportanteng ugali. Ang pagpapatuloy kahit maliit ang hakbang. Ngayong alam mo na ang mga simpleng paraan para isabuhay ang limang ugali na ito. Tanungin mo ang sarili mo ngayon. Ano ang kaya kong simulan? Ngayong araw? Isa lang, pili ka. Anong ugali sa lima ang pinakakaya mo sa sitwasyon mo ngayon? Kung nanonood ka pa hanggang ngayon at handa ka ng subukan kahit isa sa mga ugaling ito sa simpleng paraan, pwede mong i-comment ang four sa baba para malaman naming kasama ka pa rin naming kumikilos para sa mas malakas, mas mahabang buhay. At kung may kakilala kang kapwa senior na laging sinasabi, "Wala na akong magagawa," maaari ring ibahagi ang video na ito sa kanya. Baka ito ang paalalang kailangan niya para magsimula muli. Sa huling bahagi ng video, pagbubuuin natin ang lahat ng napag-usapan. Gagawin nating inspirasyon ang mga simpleng hakbang na ito para sa isang mas magaan at makabuluhang pamumuhay sa senior years. Kung narating mo ang bahaging ito ng video, saludo kami sa'yo. Ibig sabihin, hindi ka lang nanonood para lang makinig, kundi dahil gusto mong baguhin ang takbo ng iyong buhay. Gusto mong humaba pa ito hindi lang sa bilang ng taon, kundi sa lakas, saya at saysay. Balikan natin sandali ang limang ugali na natutunan natin mula sa matatandang mahaba ang buhay. Una, may layunin sila sa araw-araw. Kahit simpleng gawain lang, alam nila kung para saan sila bumabangon. Pangalawa, marunong silang tumawa. Hindi sila nagpapatalo sa lungkot at problema. Tinatawanan nila, tinatanggap nila at nilalampasan. Pangatlo, gumagalaw sila araw-araw. Hindi nagpapakulong sa kama or upuan. Gumagalaw sa abot ng makakaya at dahil doon mas lumalakas. Pang-apat, may koneksyon sila sa ibang tao. Hindi nila pinipiling mag-isa. Alam nila na ang tunay na lakas ay hindi lang galing sa sarili, kundi sa mga taong kasama natin. At panglima, may malalim silang pananampalataya. Sa gitna ng sakit ng takot ng kakulangan, meron pa rin silang pinanghahawakang panloob na lakas, paniniwala sa Diyos na sa buhay o sa kabutihan. Ngayon, hindi ibig sabihin nito na kailangan mong gawin agad lahat. Yung tunay na sikreto ay ito. Simulan mo sa isa. Pili ka ng isa sa limang ugaling ito at isabuhay mo ito araw-araw sa maliit na paraan. Dahil ang ugali ay parang buto ng halaman. Hindi mo agad makikita ang bunga. Pero kung regular mong didiligan at aalagaan, unti-unti itong tutubo. At darating ang panahon magugulat ka na lang. Mas gumaan ang pakiramdam mo. Mas nabawasan ang sakit mo. Mas napalapit ka sa mga tao. Mas nakangiti ka na. Mas handa kang mabuhay pa ng mas mahaba. At kung sakaling may araw kang hindi magawa ang gusto mong ugali, okay lang yon. Hindi kailanman huli ang lahat. Ang mahalaga ay bumalik ka sa landas. Magsimula ka ulit dahil habang humihinga ka may pag-asa pa. Habang may araw may pwede ka pang gawin. Sabi nga ng isang matandang lalaki na kilala sa kanilang lugar, ang sikreto ng mahaba at masayang buhay. Araw-araw piliin mong mabuhay. Hindi lang basta tumagal kundi mabuhay ng totoo. Ngayong natapos mo na ang buong video, baka meron ka nang naisip na unang hakbang. Pwede mong i-comment sa baba ang salitang done kung napanood mo ang lahat at gusto mong simulan kahit isang ugali sa buhay mo. At kung may kakilala kang kapwa senior na pwede ring makinabang sa mga paalalang ito, maaari mong ibahagi sa kanya ang video na ito. Baka ito na ang mensaheng magbibigay lakas at pag-asa sa kanya. At syempre kung gusto mong patuloy na makatanggap ng mga video na gaya nito para sa kalusugan, isipan at inspirasyon ng mga seniors, M, maaari ka ring mag-subscribe dahil ang channel na ito ay para sa'yo. Para sa mas masigla, mas matibay at mas makabuluhang buhay pagkatapos ng sixty.